Kala ko nung naririnig ko.
Ah.
Kala ko nung naririnig ko.
Nag-ano ko, abs workout. Vlog. Hello po kaTechRam. May set kasi ako ng ano eh. Para sa abs. Di ba malaki yung tiyan ko?
Hmm.
Kailangan ko palabasin yung abs. Para medyo lumiit yung taba. Ay, yung tiyan. Kailangan palabasin ko yung abs. Ano to, two weeks challenge. Napanood ko sa YouTube. Or na video pa nga. Teka lang, tara. Sabayan niyo po ako.
Laki na ng pinayat ni Tek Jun, kaTechRam mo. Grabe, grabe, grabe na to.
Para sa ekonomiya.
Para sa hundred thousand kaTechRam, ginawa po lahat.
Minsan lang may magbukas sa pintuan eh.
Ang tanong kaya kaTechRam, siya kaya yung magwawagi?
Ah! Alam mo, taba pa ako eh. Ito talaga yung pinakahuling tinatanggal. Kaya pero ano, uh, talagang tatrabahuin mo siya. Hindi ka parang magpapapaya tapos parang wala kang plano. Kailangan talaga paplanuhin mo. Sa pagkain, sa workout.
Mamaya share mo sa mga kaTechRam, ano lahat ng mga ginawa mo para ma... Pum, pa, ba't ka pumayat na ganyan? Ang laki po ng pinayat niya kaTechRam. From sa ganito to ganyan. Laki po ng tiyan niya.
Para akong bondat na.
Ilang ano na? Ilang buwan na ba? May dalawang buwan na ba?
Ah.
More than.
Parang pampa-abs na kaTechRam kung gusto niyo po mag-abs. Medyo mahirap siya.
Sino kaya mananalo sa ano natin, challenge talaga, Tito Darius?
Ah, dito tayo.
Tito John? Teklito? Tito Poren? Sino pa?
Si Tek August ata sumurrender na.
Sumuko na. Hindi na kinaya.
Hindi ata kaya yun sa ano, sa bundok.
Oo.
Pero yun nga eh. Yun nga dapat yung punto dun eh.
Mm.
Para talagang pumayat ka, doon ka sa bundok para walang masyadong pagkain.
Mm. Hindi, kahit ako, tinatry ko hindi kumain doon. Kaso hindi kaya dahil gusto namin sabayan yung mga ano, na kababayan natin doon.
Pwede naman siya, huwag siyang magra-rice.
Hmm.
Yung mga gulay.
Oh, ano yung mga ano mo? Mga unang hakbang na ginawa mo, no? Unang buwan?
Wait lang. Mahirap magsalita. Ah. Mm. Fasting.
Hmm.
Halos. Wait lang, tatalik. Tapusin ko na isa.
Sabi nga, no, no, no pain, no gain.
Oo, oh, no pain, no gain. Fasting, unang linggo. Parang nireset ko muna.
Hmm.
Hindi ko muna siya nilamnan ng kahit na ano. Pure water lang para, para cleansing.
Ito talaga kaTechRam, mangyayari talaga to sa inyo pagka ginawa nyo itong gagawin ni, itong mga sasabihin ni Tito John sa inyo.
Mm. Pero full fasting yan.
Hmm.
Pero wag, wag niyo siguro agad i-full fast kung di po kayo sanay sa fasting.
Hmm.
Ako kasi nakapag-fast ako before kaya kaya ko siyang gawin. I-pause ko muna. Tapos, after nung fasting, syempre manlalata ka nun eh. Dahil wala kang energy pinapasok.
Mm.
Pero ang idea kasi is, cleansing muna ako ng bituka. Tapos, nung nagbalik na ako sa pagkain, ang transition is, hanggat maaari, wala munang mga carbs na mga food, mga sugary. Kasi nga, yung carbs yung mabilis na ma-convert as energy ng tao. Like yung rice, mga anything na matatamis.
Mm.
Eh ang problema, marami akong stored fats.
Mm.
So, yung stored fats ang kailangang magamit para ma-burn yung mga taba. So, para mangyari yon is huwag kang gagamit ng energy from carbohydrates.
Mm.
Uh, pwede ang kainin mo high in protein and high in fats. So yun yung idea. Pwede kang kumain ng mga fatty or maprotina na pagkain.
Mm.
So less sa mga carbohydrates. Eh marami kasing cover ang carbohydrates sa pagkain ng Pilipino. Unang-una dyan yung kanin. Wala namang problema sa kanin as long as talagang araw-araw kang, kumbaga ginagamit mo yung, yung energy.
Mm.
So, kaso syempre, pang, uh, sa case natin na may, may diet challenge, fat burning, eh, small dosage lang sa carbohydrates, pero high in protein.
Mm.
Yung mga protein naman kasi, masasarap naman eh. Mga isda, itlog, di ba? Tapos mga, mga fiber na food, mga gulay, lahat ng vegetables. Tapos karne, pwede rin naman karne.
Mm.
Ayan, mga ganun lang. Mag-a-adjust ka lang. Tapos, ang, ang, ang ginawa ko recently, Tatay Ram, para ma-maintain ko yung loose, maglu-lose ako every week, ah, every week is intermittent fasting naman.
Mm.
Meaning, um, sa isang araw, isang beses ka lang kakain. Parang may window hour ka lang. Ka lang. Halimbawa, from twelve noon to four P M Doon ka lang kakain mga four, four to five hours window.
Mm.
Kakain ka ng kahit anong gusto mo. Pero syempre, strict. Hindi ako, hindi ka kakain ng mga carbs again. Pero ako kasi minsan kumakain din ako ng mga like, mga pakagat-kagat na tinapay. Hahanap-hanapin mo rin eh. Katagalan. Pero moderation, in moderation.
Mm.
So, ayun. Tapos, ang kalaban kasi dyan, Tatay Ram, yung temptation eh, tsaka yung ano yung tiyan mo, maghahanap talaga siya ng pagkain.
Mm.
So, disiplina, number one.
Disiplina. Number one talaga, disiplina. Kung gusto mong ma-achieve yung ano, ganyang katawan kaTechRam.
Pag wala.
Ito, um, halos, ano na to? Magti three months na ba?
Wala pa, hindi pa.
Two months.
Two months siguro.
Ayan, in two months kaTechRam, yan yung pwede nyong ma-achieve.
Oo, two.
Kung gagawin nyo lahat ng mga sinabi po ni Tito Jun.
Mm.
So, fasting, unang buwan,
Unang linggo.
uh, unang linggo,
Tapos next is, um, hindi, ano muna, uh, na transition sa food choices.
intermittent.
So, tanggalin yung mga matataas sa carbs.
Mm.
Kumbaga yung table plate mo.
I-ano mo dito, unang, unang buwan o dalawang linggo, tapos para mas maintindihan nila.
Uh, mm, tapos, uh,
Mga ilang linggo yung fasting?
Ah, first week. Kaya yung una kong linggo, biglang baba ako nun eh.
No.
Tapos, yung sumunod, medyo mabagal na.
Yung fasting mo, paano yun? Uh, water lang talaga.
Water lang. Mm, water lang.
Sa isang araw.
Water lang, oh. Ilang araw yun?
Oo nga, sa isang araw water lang, walang kaano-ano.
Mm. Hindi ka naman mamamatay doon.
Oh, yun, kaTechRam, water lang talaga.
Oo, oh, water.
Sa isang linggo, water lang.
Hmm, pero sabi ko nga, syempre yung hindi pa sanay, pwede naman diretso na ng ano, ng uh, like P, uh, P, ng intermittent fasting.
Mga hindi pa sanay.
Isang araw, one meal a day, parang ganun.
Hmm. No.
Pero pag ang kainin nila, dapat rich nutrient dense. Ibig sabihin, full of nutrients yung pagkain nila.
Hmm.
Samot-sari.
So, para, para malinaw sa mga kaTechRam natin, unang linggo, fasting, water lang.
Oo, for cleanse.
Tapos, uh, pangalawang linggo,
Pangalawang linggo, uh, tanggalin yung carbs. Yung mga carb carbohydrates food.
hmm, no rice. Pangalawang linggo.
Wala, wala talaga akong rice. I mean, as in, may mga rice na minsan, yung pakurot-kurot lang, ganun.
Hmm. Hindi, para madetalye mo na, pangalawang linggo, uh, no carbs, pero yung mga pipino, pino, pipino, pipino, pwede yun.
Mga, oh, low. Oo, oh, pwede yun. Mas okay nga yun.
Yung itlog, mga ganun.
Itlog, mga high in protein na mga pagkain.
Uh, pangatlong linggo,
Ayun, dire-diretso na yun. Tapos pwede ka nang mag-ano ng workout. Simulan mo lang ng jogging, morning jogging, sa morning jogging, sa hapon.
uh, pangatlong linggo, sinimulan mo na yung jogging-jogging.
And then sa second week lang, pwede na.
Second week lang.
Oo. Kasi syempre, mm.
Okay, basta kaya ng katawan kung ano yung exercise mo ng ano nila. Ngayon, ginagawa mo lang yan para maka, makaroon ka ng abs.
O kasi nga, uh, para mas pag lumabas yung abs, medyo magfo-form lalo yung lower muscles ko.
Mm, kasi yung dibdib natin hindi maganda, no? Hindi siya parang ano kasi dito, lubog kasi siya. Kaya may tamang ano yan, may tamang workout talaga para dyan.
Hmm, meron.
Napanood ko sa ano.
Nagpe-press. May mga binili akong ano.
Mm, ganyan.
Mga kaso taon kasi yung Tatay Ram eh, para mangyari yung ganun.
Mm.
Taon talaga. So, hindi enough yung three months para magawa mo lahat yung ano. At least siguro mga half a year.
Mm.
Go-goal ko nga kahit na matapos yung challenge natin, igagawin kong ano, uh, lean talaga. As in, pop.
Mm.
Kung ano, mawala ko talaga tong, tong mga bilbil na to.
Oh, ito, ito talaga totoo to, kaTechRam.
Maging laman talaga. Mm.
Sun, sundin niyo lang yung mga narinig niyo kay Tito John. Kung gaano po siya ka, ano, papakita natin sa thumbnail, gaano siya kataba at saka gaano naman po siya kapayat ngayon. Ilan ang, ano, ilan ang binaba mo na?
Mm.
Sasabihin ko na ba?
Ah, para, oh, para ano na lang din sa mga ano natin.
Ah, uh, di ba may challenge si Tito Poren na ano?
Yung fifteen kilos.
Oo.
Na-achieve mo, na ano mo na yan.
Achieve ko yan.
Wow. From
From eighty-three.
eighty-three,
Ayun.
eighty-three, yun, fifteen kilos sakto.
Uh, basta naglalaro pa siya eh.
Okay, uh, eighty-three.
Hmm, from eighty-three.
Last nyo yung ano kaTechRam, ede kung eighty-three, seven sixty-nine, sixty-eight.
Oo, mga ganun.
Okay, yun kaTechRam.
Eh, mga goal ko pa mga ano pa. Mga ten kilos pa.
Pero sa height ni Tito John kaTechRam, dapat yung pinaka ano siguro niya mga sixty lang.
Hmm. Naka ano naman yan, naka, uh, chinecheck ko naman dun sa parang kung below, underweight ka, normal or overweight.
Yung
So, pasok pa siya hanggang sa normal.
uh,
So, yung goal ko kasi normal.
advantage naman pala nito, makakatipid ka na, gagaan ka pa, gagaan pa yung katawan mo, kilos mo, at uh, magiging malusog ka pa.
Mm-hmm. Oo. Dami kong natipid kasi di na ako bibili ng mga milk tea. Hindi na bibili ng mga mga inumin ba na uh, nakasanayan.
<laughs> uh, oh.
Naku.
Tsaka maging, ang higit sa lahat, naging malusog ang katawan mo.
Oo, tsaka yung mga juice-juice. Kaya yung mga juice dyan, kalaban ko yan.
Mm.
Hindi ko pinapansin kasi may ano eh, may laban eh.
Uh, uh,
Tsaka na lang kapag o normal na.
uh,
Kaya naman, syempre malaki tulong kasi yung ano mo rin tatay rin, malaki yung tulong ng challenge.
mm.
Kasi mamomotivate ka. Tsaka medyo mahigpit ang pangailangan. <laughs> Kailangan, kailangan ni baby ng additional ano, pang, pang hospital bill.
Mm. Mm.
So sabi ko kay Missus Eh, subong-subo na ako, hindi, wala nang atrasan to talagang.
Mm. So tingnan natin kaTechRam kung siya ba talagang makakasungkit nung ano, grand prize ng ng ang tawag doon, prize.
Correct. Ah, meron pa akong ano, Tatay Ram, everyday monitoring.
Mm.
Everyday isusulat mo yung progress mo para nalalaman mo kung kung saan pupunta yung yung mga strategy na ginagawa mo. Kasi, halimbawa, dahil everyday mo chinecheck, makikita mo ba, three days na, four days na, walang movement. So, kailangan kong magbago ng strategy.
Mm.
So, daily monitoring.
Yeah.
<clears throat> Mahalaga siya. Kahit sa mga nasa-search ko, yung daily monitoring ng ano mo, weight every morning.
Mm. Yeah. Tito Jun, ang dami ko natutunan sa'yo. Thank you.
Eh, ikaw ba?
Um, hindi ko kaya eh. Nasa mission tayo eh.
Hindi basta, di ka naman hingalin ata. Eh. Tsaka di ka naman parang
Mm.
Pero kailangan kong ano, mabawasan ng weight ko.
Oh, basta wag ka lang dun sa overweight. Basta nasa normal ka naman.
Mm. Okay.
Okay.
Eh, thank you, Tito Jun.
Sige kaTechRam.
Thank you, thank you.
Tuloy ko na to para...
Mm. Okay, so yun kaTechRam. Ang number one na kalaban natin pagka ganito talaga, disiplina.
Sige.
Uh, dapat meron ho tayong, para ma-achieve yung ganito, number one pala na kailangan ho natin ay disiplina. Napakahalaga po ng disiplina pagka ganyan. Gusto niyong uh, magkaroon ng magandang, ano, magandang pangangatawan kaTechRam. Mamaya po papakita ko naman sa inyo sino yung pwede natin pakita.
Tito Darius.
Tito Darius. Tignan ko lang po kaTechRam. Pag wala pong disiplina, walang... Pag walang disiplina, walang...
Walang pagbabago.
<laughs> kaTechRam, wala po akong makita. Sige mamaya po, abangan niyo po yung mga ano kaTechRam. Abangan na lang. Ha?
Kuya Barney.
Kuya Poren. Ay, sige, tignan ko. Tignan ko si Tito Poren. Si Tito Poren kaya nandito. Nagtuturo si Tita.
Pangalan mo? one to ten. B. C.
Nahanap ko si Tito Poren. Isasama ko sana sa update kaTechRam eh. Wala po siya. Abangan nyo na lang ko kaTechRam ang mga update po natin sa kanila. Thank you po sa pagmamahal at suporta. Wala si Tito Poren. Tech June. O, paano kaTechRam? Abangan nyo na lang po yung mga ibang ano, challenger. Para makita po nyo kung sino po yung ano, malaki po yung pagbabago sa kanila. Thank you, kaTechRam. Bye!
Bye-bye. Bye.